Pa nag-uulan na mga idol. Ayun. Karon buga pa ang kahoy para naisugnod mga idol.
Idol. Lang, idol.
Kusog ng ulan, idol. Punta sana kami sa bayan sa Ipil. So nag-uulan.
Sika, Alaska, sika.
Ulan, idol.
Alaska, taga di Jinjin. Maglinis na lang ta ani, idol.
Eh, ito, nag-uulan.
Alaska, pusiko na. Alaska, pusiko.
Sa mayata panahon, may bagyo yata. Yan, ibutang ang mga kahoy sa taas ng tapat ng aswan para mauga. Good morning mga idol, good morning.